Magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na ito, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, Biblia. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay patungkol po sa church, ano po? O katawan ni Kristo. Ang pamagat po ng ating paksa, nasa Biblia ba ang paghati sa simbahan sa mga clergy at mga laity? Pareho pong wala sa Biblia ang salitang clergy at laity. Mga termino po ito na ginagamit ngayon para tukuyin ang mga tao po sa pulpito at mga tao po sa likmuan o pew sa Ingles. Bagamat iba't iba po ang pagkatawag o katawagan at mga kaloob ng mga mananampalataya, pawang mga lingkod ng Diyos po sila ng Panginoon. So, ilalagay po sa dyan po sa screen ang mga talata, ano po? Okay. So, lahat po ng mga miyembro ng simbahan, kasi po ang head po natin, ay hindi po yung mga pastor, kundi si Jesucristo. Siya po ang ulo ng simbahan. Tayo po yung mga katawan. So lahat po tayo ay pawang mga lingkod ng Diyos. So tinuring po ni Pablo, ni Apostol Pablo, ang sarili niya na kapatid at kapwa lingkod po niya si Tychicus. Totoo rin po ito kina Pablo at Epaphras. At kapatid po ni Pablo, si Epaphras, na kamanggagawa at kapwa sundalo po. Makita niyo po yan sa mga talatang nakalagay po sa screen. Tinawag ni na Pablo at Timoteo ang sarili nila na mga lingkod ng iglesia sa Korinto. Okay. So makibukas po tayo sa ating mga Biblia. Buksan po natin ang nakalagay po sa Unang Korinto four lima. Ito po nakalagay.
Kaya huwag kayong humatol nang wala sa tamang panahon. Hintayin niyo ang pagbabalik ng Panginoon. Pagdating niya, ilalantad niya ang lahat ng mga sekreto at motibo ng bawat isa, at sa panahong yun tatanggapin ng bawat isa ang papuri mula sa Diyos na ayon sa kanyang ginawa. So lahat po tayo mga mananampalataya, ano ba? Kung kayo po nagtalaga ng buhay sa Panginoon, hindi lang kayo ordinaryong miyembro ng simbahan, kundi sinuko yung buhay niyo sa Panginoong Jesucristo, kayo po ay matatawag na kabilang sa iglesia, ano po? So lahat po tayo ang mga lingkod ng Panginoon. Ang tingin ni Pablo kay Silas ay matapat na kapatid. Ano po? Pagdating po sa paglilingkod sa Panginoon, hindi po nag-usap ang mga apostol at sinabi nila na tayong mga liderato, sila na mga miyembro. Tinuring po nila ang kanilang sarili bilang kapwa kamanggagawa. Ano po? Ng lahat ng mananampalataya sa iglesia. Nag-umpisa lang po na kilalanin ang profesional po na ministeryo sa pangkaraniwang ministeryo ng simbahan nang magtawag po sila ng mga ministro o lingkod ng Diyos buhat sa ibang lugar. Ano? So, nung unang daang taon ng kasaysayan po ng church, karamihan po ng mga nasa iglesia kinikilala ang kamay ng Diyos sa sariling mga miyembro nila. Pinag-aaralan ang mga kwalifikasyon nila at tinatawag sila para gumanap, ano po? Bilang mga leader. So kung titingnan po natin ang bawat liderato ng lokal na simbahan, tinutukoy ng bagong tipan ng mga miyembro nito bilang elder, overseer. Ano po? So wala po yung pagkahati sa clergy at laity. Ano po? Sa ilalim po ng bagong tipan. Buksan po natin nakasulat po sa Unang Timoteo tatlo isa. Okay, so basahin po natin ang nakalagay dito.
Hanggang talatang pito, mahaba-haba ano po. Totoong kasabihan na, na ang nagnanais na mamuno sa iglesia ay nagnanais ng mabuting gawain. Kailangan na ang namumuno ay walang kapintasan, iisang asawa, marunong magpigil sa sarili, marunong magpasya kung ano ang nararapat, kagalang-galang, bukas ang tahanan sa mga tao at magaling magturo. Hindi siya dapat lasenggo, hindi marahas, kundi mahinahon, hindi palaaway at hindi mukhang pera. Kailangan ding mahusay siyang mamahala sa pamilya niya, ginagalang at sinusunod ang mga anak niya, sapagkat kung hindi siya marunong mamahala sa sariling pamilya, paano siya makakapangasiwa ng maayos sa iglesia? Dapat ay hindi siya bagong mananampalataya, at baka maging mayabang siya at mahatulang katulad ni Satanas. Bukod pa rito, kailangan ginagalang siya ng mga hindi miyembro ng iglesia para hindi siya mapintasan at hindi mahulog sa bitag ng dyablo. Ayun. So, yan po yung mga qualification, ano po, ng mga gustong maging leader sa church. Ano po? So, lahat po ng miyembro pwede maging leader. So, Timoteo, Kabanata lima. Tingnan naman po natin ang nakasulat doon. Talata labimpito. Sabi po rito, ang mga namumuno sa iglesia na naglilingkod ng mabuti ay dapat bigyan ng nararapat na sahod, lalo na ang mga naglilingkod sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos. Ang mga namumuno sa iglesia na, sorry, sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong bubusalan ang baka habang gumigiik, at sinasabi pa, nararapat bigyan ng sahod ang manggagawa. Mahaba-haba pala yun, ano, hanggang tatlumpu't walo. Okay, so sabi pa, huwag mong pansinin ang paratang sa isang namumuno sa iglesia kung walang patotoo ng dalawa o tatlong saksi. Patungkol naman sa mga nagpapatuloy sa mga kasalanan nila, pagsabihan mo sila, sa harap ng lahat ng mananampalataya para maging babala sa iba. Sa presensya ng Diyos at ni Kristo Jesus at ng kanyang mga anghel, iniutos ko sa iyo na sundin mo ang mga utos ko ito nang walang kinikilingan o kinakampihan. Huwag kang padalos-dalos sa pagpapatong ng kamay mo sa kahit sino para bigyan ng kapangyarihang mamuno sa iglesia. Ingatan mong huwag masangkot sa kasalanan ng iba. Manatili kang walang bahid ng kasalanan.
Dahil sa madalas na pananakit ng sikmura mo, minom ka ng konting alak. May mga taong lantad na lantad ang mga kasalanan nila bago man sila hatulan. Pero ang iba naman, sa bandang huli na lang nalalantad ang kasalanan nila. Meron din naman may mabuting gawa na lantad ng, na ngayon pa lang. Habang iba naman ay malalantad din balang araw yun. Okay, so yun yung mga sinasabi tungkol po sa mga uh, leader ng simbahan, iglesia. Buksan naman po natin sa gawa din. <clears throat> Magkabala, makamukha pala sila ng talata. Gawa dalawampu. Eto po. Talata labimpito. So, hindi po natin babasahin lahat. Medyo mahaba po ito, no? Habang nasa Miletos si Pablo, may pinapunta, sorry, may pinapunta siya sa Efeso para sabihin sa mga namumuno sa iglesia na magpagkita-kita sa kanya. Pagdating nila, sinabi ni Pablo sa kanila, alam niyo kung paano akong namuhay nung kasama pa ninyo ako mula nang dumating ako sa lalawigan ng Asya. Naglingkod ako sa Panginoon na may kapakumbabaan at pagluha, maraming kahirapan ang tiniis ko. Dahil sa masamang balak ng mga Hudyo laban sa akin, alam din ninyo na wala akong inililihim sa inyo sa aking pagtuturo tungkol sa mga bagay na para sa inyong ikabubuti na itinuro ko sa publiko at bahay-bahay. Pinalalahanan ko ang mga Hudyo at mga hindi Hudyo na kailangan nilang magsisi sa kanilang mga kasalanan at magbalik loob sa Diyos at sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ngayon, pupunta ako sa Jerusalem dahil dito, dahil ito, sorry, ang utos ng Banal na Espiritu sa akin. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin doon. Alam ko lang, kahit saang lungsod ako pumunta, pinalalahanan ako ng Banal na Espiritu na bilangguan at pag-uusig ang naghihintay sa akin. Pero hindi mahalaga sa akin kung ano man ang mangyari sa akin matapos ko lamang ang gawain na ibinigay sa akin ng Panginoong Hesus ay pangaral ng magandang balita tungkol sa biyaya ng Diyos. So ito po, no, ang buhay ng isang Christian leader, sa Apostol Pablo. So ano po po sa Tito, isa. Makabakas po tayo para makita natin sa sarili natin, ano po? Okay, tingnan nyo rin kung tama binabasa ko. Baka wala naman pala dun, ano? Niloloko ko lang kayo. So, puntahan po natin sa Tito, isa, lima hanggang siyam.
Iniwan kita sa Crete upang tapusin ang mga gawain hindi ko natapos, gaya ng bilin ko sa iyo na pumili ng mga namumuno sa iglesya sa bawat bayan. Piliin mo ang may magandang reputasyon. Sila ang asawa, mga anak ay mananampalataya at hindi napaparatang magulot o matigas ang ulo, sapagkat kailangan magandang reputasyon ng isang namumuno bilang tagapangasiwa sa gawain ng Diyos. Dapat ay hindi siya mayabang, hindi maitim ang ulo, hindi lasenggo, hindi basagulero, at hindi gahaman sa pera. Sa halip ay dapat bukas ang kanyang tahanan sa kapwa, maibigin sa kabutihan, marunong magpasya kung ano ang nararapat, matuwid, banal, at marunong magpigil sa sarili. Dapat ay pinanghahawakan niya mabuti ang mapagkakatiwalaang mensahe na tinuro sa kanya upang maituro rin niya sa iba at maituwid ang mga sumasalungat dito. Sapagkat maraming hindi naniniwala sa aral na ito, lalo na ang mga grupong pinipilit na magpapatuli ang mga mananampalataya. Walang kabuluhan ang kanilang mga sinasabi at mga mandaraya sila. Ayun. Okay. So dito na naman, no, si, dinidescribe yung mga katangian o kwalipikasyon. Pwedeng maging mga pinuno ng iglesia. So, hindi yung tipo nagbago itong uh, kalagayan na to ng simbahan, ano po, sa ilalim ng bagong tipan. Kinilala po ng simbahan ng mga nasa full-time ministry at ang mga maninimba ay mga hindi profesional. Ano po? Na mga nag-aral para sa ministry o mga naglilingkod ng full-time. Okay, sa salip po na kapwa lingkod kay Kristo, ano po, ang tingin po nila sa mga kasama sa church. Sa kaisipan po nito, lumabas ang sistema na hierarchy na nagpalawak po ng distansya sa pagitan ng mga clergy at mga laity. Kailangan po isaisip ang mga sita sa Biblia na unang Korinto labindalawa hanggang labing-apat, karamihan po ng Efeso, at Roma labindalawa, ano po, patungkol po sa pamamahala ng iglesia. Lahat po ng mga passages na ito binibigyan ng diin uh, ang totoong pagkakapatid ng lahat ng mananampalataya kay Kristo Jesus. At ang kababaang loob na kailangan ipakita sa paggamit po ng mga espiritual na kaloob natin at mga tungkulin para mapagpala ang bawat isa. Diba? So, yun. So, isa-isang New Testament church po, wala po yung pagkakaiba na ginagawa ng iba sa mga clergy at laity. Dahil lahat po ng uh, miyembro ng katawan ni Kristo ay may ginagawa. May papel, ano po, sa body of Christ. So, yun po ang hanapin po nating church, ano po, na kung saan po ang bawat miyembro ay naglilingkod sa Panginoon. Okay, so huwag po tayong uh, manatili dun sa mga churches po na ang tinuturo hindi po ayon sa salita ng Diyos. Hindi po rinireflect ang pagpapatakbo po ng simbahan na makikita po natin sa New Testament, ano po? So tayo po ay uh, tinuturuan ng Panginoon kung ano po ang dapat natin gawin, kung ano dapat na mangyari sa buhay po natin. So, huwag po natin pagpilitan po na mananatili tayo dun sa kinagisnan po natin. Ano po? Kung yung kinagisnan po natin ay hindi po nagtuturo ng ayon sa katotohanan ng salita ng Diyos, kailangan pong maging handa po tayo na isantabi ito para masunod natin ang sinasabi ng Panginoon. Ano? So, balang araw po tayo po ay hahatulan ayon po sa nakasulat po sa Biblia. Hindi po ayon po sa natutunan po natin sa isang church na hindi naman po nagtuturo ng salita ng Diyos. Ano po? So ngayon pa lang po, itama na po natin ating buhay, ating puso sa Panginoon. Ang kailangan po natin ay hindi panibagong sekta na salihan. Ang kailangan po ng bawat isa, tumalikod sa kasalanan at magbalik loob sa Panginoon. Ano po? So magpakumbaba po tayo, aminin natin na makasalanan tayo at tanggapin natin ang Panginoong Kristo bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Yun ang unang hakbang. Ano po? So, Hindi po natin kaya ligtas ang sarili natin. Wala tayong pwedeng gawin para maligtas sa kasalanan. Kailangan po natin ang nag-iisang tagapagligtas na si Jesus. So ngayon po, inaanyayahan ko po kayo na dumulog tayo sa Diyos. Magsisi na po tayo, one hundred eighty degrees turn, talikuran ang kasalanan, at humarap tayo sa Panginoon. Talaga natin ating buhay sa Diyos. Paghariin natin ang Panginoon sa Kristo. Buksan natin ang pintuan ng ating puso sa Kanya at paupuin natin sa trono ng ating buhay para tayo po ay magkaroon ng tamang relasyon. So kapag yun po ay nagawa na natin, susunod na lang po ibang mga bagay sa buhay natin na maayos. Tama po? So kung ang tingin natin sa buhay natin, napakagulo, walang direksyon, hindi natin alam kung anong nangyayari, kung anong purpose natin sa mundo, kung ba't tayo naging tao. Ang ating pong unahin, ang ating uh, relasyon sa Diyos. Kasi sa Kanya po tayo nanggaling. Tama po? So, ginawa tayo ng Diyos para po sa isang pakikipagrelasyon ng intimate sa Kanya. Kaya lang nasira ang relasyon na yon sa paraiso dahil kila Adan at Eva. Pinapasok nilang kasalanan, kaya nangyari, napalayas po sila. Kaya lahat po ng tao sa mundo, ipinanganak sa kasalanan. Papunta po tayong lahat sa kaparusahan, po sa impyerno. Pero dahil mahal po tayo ng Diyos, binigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Jesu Cristo. Hinayaan po niya na mamatay sa krus ng Kalbaryo at mabuhay na muli pang bayaran ng kasalanan natin at makatanggap tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay walang hanggan. Sumunod po tayo sa panalangin na ito, Lord God. Maraming salamat, Panginoon, sa napakagandang salita niyo na nagturo na naman po sa akin ng katotohanan. Panginoon, maraming pong salamat, Lord, na tinakda niyo po ang araw na to para makilala ko po kayo sa personal na paraan. Panginoon, patawad po sa lahat ng mga kasalanan ko na ginawa ko, mga sinalita ko at inisip ko, Lord God, na hindi po naging kalugod-lugod sa inyong harapan. Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking buhay. Linisin niyo po ako mula ulo ng talampakan ng iyong banal na dugo, Panginoon, sa lahat po ng mga kasalanan ko. At Panginoong Jesus, kayo na rin po ang maupo sa trono ng aking buhay. Kayo po ang maghari at kumontrol, Panginoon. At simula po sa araw na ito, kayo po maglilingkod sa inyo.
At mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Panginoon, bigyan niyo rin po sa akin ng banal na Espiritu upang maging tagapagturo ko ng inyong salita at kapangyarihan ko, Panginoon, na maisapamuhay ang salita ng Diyos sa araw-araw at maging matagumpay ako sa lahat po ng tukso, sa lahat po ng mga lalang ng Diablo. Thank you, Lord, sa lahat po ng ginawa niyo para sa akin, sa kapatawaran po ng aking makasalanan, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay na walang hanggan, na ipinagkakaloob niyo sa akin ngayon din, dahil ako po'y sumasampalataya na kay Jesucristo bilang sarili kong tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Thank you, Lord, sa pag-ibig niyo sa akin, Panginoon, at sa napakadakilang plano niyo para sa buhay ko. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa kung nanalangin kayo niyan, magsaya kayo, magtatalon kayo sa galak. Dahil napatawad ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbukas kayo ng Bible, simulan niyo pong mag-aral ng salita ng Diyos mula sa Gospel of John. Kilalanin niyo ang Panginoon Jesucristo kung anong plano ng Diyos para sa ating lahat. Sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan ang pinapangaral ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, wala Genesis of Revelation. Hindi po tinuturo ang tradisyon ng simbahan, filosofiya ng mundo, o kaya uh, doktrina ng tao. Maghanap kayo ng church na kung saan po hindi pinagbabawal na magbukas ng Biblia ang mga miyembro, ano po? Para sa sarili nila. At sumunod, isang church po ang hanapin nyo na kung saan ang pangalan ng Panginoon Kristo lang ang tinataas. Hindi po pangalan kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, hindi po pangalan ng sekta at relihiyon, hindi rin po pangalan ng founder o pastor, ginagawang appointed son of God ang sarili niya. Kundi ang hanapin po natin ay isang Christ-centered Full Gospel Church. At pangatlo, Spirit-filled, ano po? Ang banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan. Tumutulong sa pagsamba ng mga tao, binabagong buhay ng mananampalataya at gumagawa ng mga pagpapagaling at mga tanda at himala, ano po, sa buhay ng mga tao. Kung kayo po ay na-bless po ng ministry natin sa araw na to, pagsabi niyo po, ikalat niyo sa mga kapitbahay, kakilala niyo, katrabaho na may sagot ang Diyos sa mga katanungan po natin sa buhay. Hindi na po natin kailangan mga pasadilim, mapilitang manood ng ang dating daan, kung saan pinapaikot lang tayo, at ang gusto lang gawin natin, sumali tayo sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ng relihiyon ang kaligtasan, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos sa magitan ni Jesucristo.
So kung may mga dagdag kayong tanong, feedback, suggestion, comment, sumulat kayo sa akin, mag-email kayo, kaya mag-tweet, mag-text, pwede rin. Ano po, kung may pa-request kayo o ano man gusto nyo sabihin sa akin, may gusto kayong i-share na gusto nyo banggitin ko po dito sa channel na to, huwag po kayong mag-atubili. Ano po? At kung kanino nakasabay kayo sa panalangin ng pagsisisi sa mga kasalanan at pagtanggap sa Panginoon, pamalitan nyo rin, ikalat nyo sa mga lahat ng tao nakasalubong nyo, na Kristiyano na kayo, napatawad na ang lahat ng kasalanan nyo, at papunta na kayo sa langit. So, kung meron naman kayong uh, puso na tumulong sa ministry na to, pakibahagi sa pagliligtas ng kaluluwa nating mga kababayan, welcome po inyong mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. Hanggang susunod po na pagkikita po natin, ito po sa YouTube. Sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.